Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Natagpuan na ng mga otoridad ang nawawalang Piper plane sa Isabela ayon sa Civil Aviation Authority of the Philippines o C A A P. Natukoy ng Isabela Incident Management Team ang lokasyon ng eroplano sa bahagi ng Kasala, San Mariano, Isabela sa ginawa nilang aerial search ngayong araw. Ayon sa C A A P, malaking sagabal pa rin sa kanilang search and rescue operation ang masamang dulot ng panahon. Hindi rin tinukoy kung ano ang kalagayan ng mga sakay nito dahil bigong makalapit ang helicopter sa lokasyon. Matatanda ang napaulat na nawawala ang Piper P A thirty-two three hundred na may registry number na R P C one two three four kamakailan makalipas itong mag-take off sa Cauayan City Airport at inaasahan na sanang makakalapag sa Palanan Airport. Lula nito ang isang pasahero kasama ang pilotong kinilalang si Captain Levi Abul the Second. Mariing tinutulan ni Vice President Sara Duterte ang pagbuhay ng administrasyon sa usaping pangkapayapaan sa pagitan ng gobyerno at mga komunistang rebelde. Sa video na inilabas nito kagabi, December four, para sa ikalimang anibersaryo ng N T F ELCAC, hinimok ng Vice Presidente si Pangulong Ferdinand Marcos Junior na pag-isipan ng maigi ang paggagawad ng amnestiya sa mga rebelde, gayon din ang kasunduan ng gobyerno at National Democratic Front of the Philippines o N D F P.
Mister President, the government's statement with the N D F P in Oslo was an agreement with the devil. Napatunayan na natin sa kasaysayan na hindi sila seryoso at wala silang sinseridad sa usaping pangkapayapaan. Gagamitin nila itong peace negotiation sa pagtraidor sa pamahalaan at paglinlang sa taong bayan.
Dagdag pa ng pangalawang Pangulo, ang dapat na gawin ng pamahalaan ay ipagpatuloy ang nasimulan sa N T F ELCAC at palakasin pa ang mga ito. Inudyok din nito ang presidente na kilalanin ang alaala ng mga nasawi sa anyay senseless and bloody attacks ng C P P N P A N D F P.
Mister President, we can negotiate for peace and reconciliation and pursue meaningful development efforts in the Philippines without capitulating to the enemies.
Huling nagkaroon ng peace talks ang pamahalaan at communist rebels noong panahon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte, ngunit hindi ito naging matagumpay. At noon ngang twenty seventeen nang ideklara ang grupo bilang terrorist organization. Bumaba sa four point one percent ang inflation rate sa bansa ngayong Nobyembre batay sa ulat ng Philippine Statistics Authority o P S A ngayong araw, December five. Ayon sa datos ng P S A, mas mababa ito kumpara sa four point nine percent overall inflation rate na naitala noong October twenty twenty-three. Bungsod nito, tumungtong na sa six point two percent ang average inflation sa bansa mula Enero hanggang Nobyembre. Mas mataas pa rin ito kung ikukumpara sa two percent to four percent na target band ng gobyerno.
Isa sa nag-ambag sa pagbaba ng inflation rate nitong November ay ang food and non-alcoholic beverages na nasa five point seven percent mula sa seven percent noong October twenty twenty-three. Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.